Kabsat, magandang araw sa inyong lahat. Nandito kami naman naman sa bahay ni Missus So, sa post niya kasi na naghahanap kami ng magta-tiles tapos magpipintor, eh, meron na po.
Mm.
Meron na po kaming napili. Di ba?
Apo, kaya pasensya po sa mga hindi po namin napili. Grabe, ang dami pong nag-message.
Yes.
Ang dami nyo pong nirecommend.
Oo.
Magagaling talaga. Ang daming mga sinesend na mga ginagawa nila. Pero yung napili kasi namin is around Ilagan lang siya, guys.
Mm-mm.
Oo.
Para mas malapit.
Nung nai-post kasi yung video yon, ang daming nag-message and then kinabukasan, ang daming pumunta, guys, na gusto mag-estimate.
Oo. Ah, pag-post pa lang, kinabukasan, anim na yung pumunta.
Oo. Oo.
Kaya namili kami. Yung sa presyo at saka yung sa ah, way nila, kung paano nila gawin. Eh, nagustuhan naman namin yung isa, kaya yung pinili namin. Kaya sa mga pupunta dito, ah, pasensya na po, ah, meron na po kaming napili.
Mm. Opo.
Ayun, kasi all around sila, from start to finish, titirhan na lang daw. Ayun, makikita nyo naman kung kung tsaka i-recommend ko naman sila kung ah, nandito na sila kasi ah, pinipili talaga namin yung talagang subok.
Oo.
Gaya nung nagbobida, subok.
Mm.
Di ba, Mal?
Uh, and then kasi nag-bid-bidding kasi si Katuro.
Oh, nagbidding sila, bidding. Ah, may mataas, may mababa, may ano, pero depende sa gawa kasi yan.
Oo. Oo.
Makikita sa gawa. Kaya yon nakapili na kami.
Mm. Kaya thank you pa rin sa mga sinuggest nyo, guys. And ngayon, meron naman akong request, Kabsat.
Oo. Ano na naman yon?
Siyempre, sana meron silang natitipuhang kulay dito sa aming loob ng bahay, tsaka sa labas.
Ayon. Kasi kami ni Missus kontra kami sa tiles. Sabi niya puti.
Mm.
Sabi ko naman yung medyo brown na parang marmol. Yung parang may design-design kasi gustong-gusto ko yung brown na kulay dito.
Kung meron kayong maisasuggest, pwede ninyong i-comment, guys, yung mga kulay na.
Ah, pero yung kulay, eh, pag-iisipan pa namin kung anong kulay.
Mm.
Kaya suggest nyo nga kung ano yung pinakamaganda sa mata nyo. Parang sa akin, pinakamaganda ang asawa ko kahit anong kulay pa yan.
Mm, kuna, manin.
Una, maninay.
Yung papapintura kasi, guys, is pati bobida na rin ipapapintura namin.
Oo. Ayan o, mga yan. Pati masilya, lahat all around na.
Mm-mm.
Isahang ano na lang, grupo yung kinuha namin. Sila na magkontrata ng tiles, sila na din kum- kontrata ng pintura. Yon.
Um, balak kasi namin itong ipagawa this first week of September.
O, tsaka ano, Mal.
Ah.
Baka ano, baka may kakilala kayo pero hindi pa namin ipapagawa.
Hanging cabinet.
Mga gumagawa ng mga cabinet.
Yes.
Hanging cabinet, yung sa closet, na pamba, paglagyan ng burol daw, tapos T V rack, basta may kabi-cabinet doon sa taas.
Mm-mm. Tsaka yung T V rack sana. Mm-mm. Baka meron kayong mai-recommend ulit.
Ayun. Ayun.
Ah, kasi mga furniture yung balak namin dito, dining.
Yun lang yung ano, yung update namin ngayon.
Mm-mm.
Nakakuha na po kami, pasensya sa mga hindi napili at sa mga pupunta pa, meron na po. Yun. Thank you.